Roma chapter 13 verse 10. Ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Ang pag-ibig nga ay siyang katuparan ng kautusan. Sabi po dito sa salita ng ating Panginoon sa Roma chapter 13 verse 10 na sinasabi dito about love, about pag-ibig, na ang pag-ibig daw po ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Alam naman po natin mga kapatid, kaibigan, ang love o ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Diba? Instead, pinag-aalab pa niya yung pag-ibig niya sa kapwa niya, sa pamilya niya, amen, higit sa Panginoon. Amen po. Kasi ang Diyos din po natin. Amen po. Malaki ang pag-ibig niya sa ating lahat. Hindi niya tayo ginawa ng masama. Instead, pinakita niya sa atin kung gaano niya tayo kamahal. Pinaramdam niya sa atin, sa'yo, sa akin, kung paano niya tayo minahal ng sobra. Amen. Ng malaki. Amen po. Baga, sa buhay din natin, tinuturo sa atin ng Diyos na magmahal tayo, umibig tayo. Amen po. Umibig tayo ng walang hinihinging kapalit. Yung magmahal tayo ng bukal sa puso, buong puso. Kasi yung pag-ibig natin sa kapwa, amen, sa pamilya mo man yan, ginagawa mo na sa Panginoon. Pinaparamdam mo na sa Lord na, Lord, mahal kita, mahal kita, iniibig kita sa pamagitan ng pag-ibig ko dito sa aking kapwa, sa aking pamilya. Amen po, no? And yun nga na ang pag-ibig po ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Ang pag-ibig nga ay siyang katuparan ng kautusan. Sabihin, ang pag-ibig po, amen po, ay katuparan ng kautusan. Kapag meron ka palang pag-ibig sa puso mo, amen. Kapag naghahari sa'yo yung pagmamahal, amen, yung pag-ibig ni Kristo, amen, ng Diyos sa buhay mo. Ibig sabihin, nakakaganap ka na ng kautusan ng Panginoon. Kasi ano sabi sa verse 8? Yan, akyat tayo sa verse 8. Huwag kayong magkautang ng ano paman sa kanino man, maliban na sa mangag-ibigan kayo. Ibig sabihin na magkautang ng ano paman sa kanino man, huwag maghigantihan. Diba po? Huwag mag-aaway-away, huwag magkakaroon ng hate sa isa't isa. Instead, ano sabi? Maliban na sa magmahalan kayo, mag-ibigan kayo. Sapagkat ang umiibig sa kanyang kapwa ay nakaganap na ng kautusan. Kapag may pag-ibig po pala tayo sa ating kapwa, nakaganap na po tayo sa kautusan.
Di ba po? Kaya sabi sa unang Korinto chapter 13 verse 13, merong tatlong bagay: pananampalataya, pag-asa at ang pag-ibig. Ngunit, ang pinakaimportante sa Diyos ay ang pag-ibig. Kaya ako, ikaw, tayong lahat, panatilihin natin yung pag-ibig, di ba, ni Kristo sa atin. Di ba po, iparamdam natin sa ating kapwa na mahal natin sila, mahal sila ng Panginoon, lalo na higit sa ating pamilya, na mahal sila ng Diyos. Hindi lang naman tayo yung minahal ng Panginoon, pati rin po yung pamilya natin, yung mga kapwa natin. Kaya mahalin natin sila. Amen po. Kasi kapag meron kang pag-ibig sa kapwa mo, nakaganap ka na sa utos ng Diyos. Amen po. Nakaganap ka na sa kalooban niya, sa mga kautusan niya. Kapag naghahari sa'yo yung pag-ibig na hindi pa kunwari. Amen po. Yung pag-ibig na totoo. Amen po. Kasi si Jesus, ang pag-ibig niya sa atin totoo. Pinakita niya sa atin yung pagmamahal niya through died on the cross. Diba? Kaya, yun po mga kapatid, kaibigan, ito lang pong aking na-share about love, na ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama, kundi gumagawa ng mabuti. Kasi ginagawa natin, hindi lang sa ating kapwa, hindi lang natin pinaparamdam sa ating kapwa, pinaparamdam natin una sa ating Panginoong Diyos. Amen? So yun lang mga kapatid. God bless us all. Purihin natin ang ating Panginoon. Mahal tayo ng Panginoon. Lagi niyong tatandaan, Jesus loves you and I love you all po. God bless po mga kapatid and shalom. Jesus loves you. Bye. See you next time. In God's will. <laughs> Bye-bye po.